Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Uh, welcome back to my YouTube channel. So, ito po ang inyong lingkod. At muli na naman po papakita sa inyo na sana po eh bago kayo pagpatuloy itong aking video, sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe, and pindutin na rin po yung aking bell button para lagi po kayong updated sa akin susunod pang mga videos. So, so guys, uh, nandito tayo ngayon sa bayan ng Hayo at ganun pa rin, katulad ng dati, sinabi sa inyo. Igagala ko kayo dito sa bayan ng Jeju Island. So, let's go guys, andito ako ngayon sa tabing ilog. So, medyo gumanda na ang panahon kaya eto, nakalabas ang inyong lingkod at gagawa tayo ng ating content para i-upload natin sa aking YouTube channel. So, let's go guys, lakad tayo. Samahan niyo ako. Ayan. Dito lang po ako. Ayan. So, ayan. Ayan na lang uli makikita yung aking mukha sa camera. So, yung mga nakaraang linggo at puro view ang ating ina-upload. So, ngayon, makikita nyo naman ako uh, personal. So, andito ako ngayon sa Jeju Island at nagbabakasyon po ako sa aking anak. So, ayan. Ito po yung aking madalas na nilalakaran. Napakalinis po ng aking dinadaanan dito. So, let's go guys, samahan nyo akong maglakad uh, para uh, saksihan din ninyo yung lugar dito sa bayan ng Hayo Dong. Ayan. Napakaganda po rito. Ayan. Ayan. Mahirap pala ang wala tayong ano, wala tayong ano, stand, mahirap pag-video. So, uh, so dito muna tayo at tambay-tambay lang muna. Ayan.
So,
이게 제, 국제유적은 제주시 쪽은 아마 없을 거예요. 네, 없던데. 네, 서귀포 쪽만. 따먹어버리면 또 언제
yan, may mga dumaan na mga foreigner, turista rito sa Jeju.
그러니까. 껍데기가 두껍고 뭐 속이 춥다는 소리 않죠, 이거?
Yan, at ito po yung aking lugar na madalas na napasyalan. So, yan. Yan. So, napakaganda. Ito po yung ilog na karugtong ng dagat. Bali, ito po ilog eh, pababa yan mga idol. So, kapag uh, umagos siya, papunta yan doon sa, sa dulo ng dagat. So, bali magkarugtong yung ilog na yan, tsaka yung buntot ng dagat. So, ginawang ano yan, tourist spot, kaya napakaganda. Ayan. So, yan. So, guys, uh, let's go. Uh, mamamasyal tayo. So, yan. So, dito tayo. Uh, ayan. Medyo maganda ang view rito. Ayan. So, so medyo madilim ang ang kalangitan kasi uh, alam niyo naman pag uh, winter na. So yan, umaano ang ang panahon, madilim. Ayan. Yan. May naririnig tayong mga ibon, huni ng ibon. So, ayun. Sunod na aking video, eh, papasyalan natin yung kabilang bundok doon. Ayan. Pasyalan natin siya roon. So, hirap mag hawak ng aking cellphone. So, ayan. Yan na po yung ilog. So, ang ganda ng design ng ilog. Ayan. Tayo.
Ayan. So bali, pauwi na ako na ito ng bahay. Ayan, kaya uh, waiting tayo dito para ayan. Ayun, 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 ayun mga guys. So, ayun. So, may nalaglag. Oh, ay na, nalaglag. Guys, let's go. May nalaglag sa aking wallet. Ayan. Gala-gala lang tayo mga idol. Ayan. Ayun, ayun, ayan. Napakaganda rito. So, marami pa tayong gagalaan dito. At matagal-tagal pa tayo magsasama-sama. At sana po ay kayo magsawang sumuporta sa aking mga vlogs. So guys, uh, papaalam na po ako sa inyo. Uh, maraming maraming salamat sa muli. Uh, bye bye. Thank you for watching.